Okay. So guys, hello. Nandito na naman tayo. Tayo ay kakain na naman ng hapunan. Yeah. Uh, it's eight p m na. Alas otso na ng gabi dito guys, pero um, maliwanag pa rin sa labas. Mm, yeah. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay guys. So, kumusta kayo? Anong, anong, anong ganap natin guys? Yeah. Um, meron pala ako ditong ano guys. Um, ginisang repolyo, yung niluto natin kanina. Uh, ito yung hapunan natin. Uh, then meron tayong toyo na sausawan, soy sauce, and meron tayong konting rice guys. Konti lang yan guys, mukha lang marami. Then meron tayong drinks here. So tara, samahan, samahan nyo akong kumain dahil tayo ay mag-isa lang ulit guys. Hanggang Miyerkules, hanggang bukas or baka Huwebes. Hmm. Meron din pala akong singkamas guys, oh. Laki ah. <laughs> So mamaya kakainin natin to habang nanonood tayo ng uh, movie. Tapos meron tayong uh, Barrio Fiestang Alamang. Yeah. So masarap yan mamaya snacks habang nanonood ng uh, movie or series. Napanood ko na yung late, napanood ko na yung latest na One Piece episode one thousand one hundred twenty-six. Mm, ganyan tayo pinaka-latest niya, yung one thousand one hundred twenty-six episode. Kamusta naman kayo guys? Okay pa ba kayo? Dahil wala tayong magawa. Ayan, magbibideo na lang tayo guys. Ito yung niluto nating uh, ginisang repolyo. Actually, may, meron pa tayong dinakdakan dun sa rep. Kaso yun ay kinain ko ng tanghalian guys. Tapos kahapon, hapunan.
Kaya, nagisa ako ng repolyo. Naumay na sa karne. Naumay sa karne, may karne din to. Oh. Mm. Kamusta po ang buhay-buhay? Lagyan natin ng toyo. Paabutin lang natin ng five minutes, guys. Tapos, i-continuous na lang natin mamaya. Oh, continuous na lang natin kainin, ubusin. Malapit naman na to. Oh. Konti na lang. Tapos manonood tayo ng movie. Movie marathon. Konti lang kinakain ko, guys. Kasi baka magreklamo si Mike. Sabihin, bakit ba ako nag-asawa ng may dragon sa tiyan? Malakas kumain. Sorry. Babawas tayo ng timbang. Pero joke lang. Sarap kaya kumain. <laughs> Okay? Tapusin ko na to, guys. Thank you for watching. Bye-bye.